Bye. Kalma lang. Bye. Kinsa mo, bye? Bye! Bye, kalma lang, bye! Bye! Hello mga idol, magandang araw sa inyong lahat dyan. So welcome back ulit sa ating YouTube channel, Jun Ghost Hunter. So ngayong araw mga idol, nandito tayo sa bundok mga idol. Kasi isa itong requested mga idol, kasi merong nag-request mga idol na puntahan ko daw itong area na to kasi meron silang nakikitang kahina-hinalang mga tao mga idol na may takip yung mukha. So yan mga idol, pupuntahan ko tong area na to at alamin kung gaano ka totoo yung sinasabi niya at ano yung nandito, kung sino yun sila. Sana matuklasan natin mga idol at makita natin sila at ating kausapin, no? So ngayon mga idol, solo exploration to mga idol. So ako na lang isa mga idol, no? So hindi pa tayo magsimula, shout out muna tayo kay Ate Jinilyn TV Vlog, at saka kay Helen TV, Maris Channel, at saka kay Laisa Abad, Reggie Bormio, Ging Sumiliano, Mariana Mariana, Maria Angeles Ituralde, Ate Ilsa Rago, at saka shout out din sa iba na solid supporters ko. So tara, umpisahan natin at hanapin natin dito yung sinasabi ng kahinahinalang mga tao. Tara, sabay niyo ako. Mga idol, tara. So yun mga idol, yung nagsabi dito mga idol na meron daw silang nakita mga tao, yung may-ari ng baka. May baka doon na pinapakain yun, no? Yun yung baka. Hindi niya nakuha dito yung baka kasi meron daw kahina-hinalang mga tao dito na may takip yung mukha. Puntahan ko dito at alamin. So dito tayo sa bundok mga idol. Sana matuklasan natin saan kaya sila. <coughs> Pasensya na mga idol, inuubo ko. Bago pa lang kasi ako nagkasakit. Kaya pinuntahan ko itong area na to kasi nihiling ng may-ari ng baka na pwede ba daw puntahan ko dito. So sino naman ako na tumanggi. Yun, pupuntahan natin. Sana makausap natin yung taong nandito.
So yun guys, ano kaya yan? Parang nandun yung boses. Palipat-lipat yung boses. Kasi mga idol, nandyan at saka nandun yung boses. Ano kaya yun? Narinig nyo? Parang sinyal. Parang sinyal, ano ya? Parang tawagan nila. Doon guys, isa itong tuktok ng bundok. Bye. Bye bye, kalma lang bye. Sila yun. Bye. Kinsa mo bye. Bye. Kinsa mo bye. Bye bye bye. Kalma lang bye. Istorya na to ni bye. Bye. Bye bye. Kalma lang. Bye. Bye. Kalma lang. Istorya na to ni bye. Kinsa mo bye. Ito yun yun bye. Bye.
Bye. Kalma lang. Bye. Kinsa mo, bye? Bye. Bye, kalma lang, bye. Bye. Uy, bye. Uy, sorry anak, bye. Kalma lang, bye. Kalma lang, bye. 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 Kalma lang, bye. Bye, kalma lang, bye. Kalma lang. Bye, saran mo unsa ito ninyo diri? Kinsa mo, bye? Kalma lang, bye. Istorya na to ni, bye. Kalma lang. Istorya na to ni. Sa ito ninyo diri. Ano sa problema din ninyo dai? Di taman mo pasakitan. Kalma lang. Bye. Bye. Guys. Sino kaya yun sila? Napakatapang. Nagwala pa yung isa, oh. Sundan natin. Yan guys, alamin natin saan yung kota nila. So yun guys, umuwi na sila, oh.
Gusto ko lang silang kausapin. Sino kaya yan sila? So ayan sila. Oh. Tago lang tayo dito sa damuhan. Parang nandyan yung kuta nila. Tago tayo dito sa may damo. Parang may hinahanap sila.
Oh, na kung gusto ka kaway may tabo sa imo.
Kita sila okay.